Ay, kumusta? Pinsan ako ni Bam, hingi ng tulong para sa kay Bam. Si Bam, first cousin ko.
Ah, cousin mo, ma'am.
Cousin.
Okey, ah.
Ako yung panganay, siya yung bunso. Sa magpipinsan.
Ah, saya sa inyo.
Naging senator na siya noon. Alam mo, di ba nagkaroon ng libreng kolehiyo?
Oo, oo.
Ngayon gusto niya, eh, hindi lang libreng ko-
Ah, kahit hindi kayo nagkampanya, ma'am, botohin siya namin.
Uy, thank you. Ang bait.
Oo.
Sana na lang kasi umaasa kami rito sa Negros. Kasi mababait mga ba- kayo sa mga Aquino eh.
Ah.
Si Bam, pinsan ko, ako yung pinakapatanda, siya pinakabata. Pero ang galing-galing ni Bam. Ang daming nagawa. No, nung una siyang naging senator, naayos niya yung bill para libreng college.
Idol ko si ano, si Cory.
Ay, thank you naman. Naalala mo pa siya.
Lagi niya, lagi niya na ako naboto yan. Si Ninoy pagit Ninoy.
Ninoy din, oo.
Oo, mga Aquino, mga magaling.
Eh, kumusta po? Pinsan ko si Bam, humihingi ng tulong. Kumusta po? Pinsan ako ni Bam, hingi ng tulong ninyo. <laughs> Kumusta po? Pinsan ako ni Bam, humihingi ng tulong ninyo. O, pinsan ni Bam. Ay, kumusta po? Pinsan ako ni Bam, humihingi ng tulong niyo. Si Bam, hihingi ko tulong. Pinsan ko. Sana mabalik sa Senado. Hingi ng tulong para kay Bam, pinsan ko siya.
Ah, sige.
Hello, pinsan ko ni Bam. Si Ballsy, kapatid ni Chris at ni Noy. Hingi ng tulong niyo, ha. Thank you.